Ito ay buwak, buwak, buwak. Abang niyo po.
Oh my God.
Buwak, buwak, buwak.
Nakakatawa yung kanta. Buwak, buwak, buwak. Humanda ka!
Usap-usapan ang naging biro ni Unkabogable Star Vice Ganda ngayong araw sa It's Showtime April 1, 2024. Ito ay matapos ang tila babala ni Meme Vice sa kanyang number 1 basher na si Cristy Fermin. Ayon kay Vice Ganda, ay abangan nyo kasi sa kabagutan ko noong Holy Week may nirecord akong kanta. Hindi siya pwede sa live kasi explicit. Ang title nito ay Buwak Buwak Buwak. Abangan nyo po yan. Pagkatapos nga ito sabihin ni Vice ay tumingin siya sa kamera na para bang nang aasar. Ayon pa kay Vice Ganda, nakakatawa yung kanta. Buwak buwak buwak, humanda ka, may kanta ako. Buwak buwak buwak, manggigigil ka. Hindi naman napalaisipan sa madlang people ang taong tinutukoy ni Meme Vice na kanyang ginawan ng kanta. Matatandaan na noong inanunsyo ng It's Showtime ang kanilang paglipat sa GMA7 ay agad na nag-react ang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa kanyang programa nga na Cristy Per Minute ay tinawag niya na pusa ang komedyante dahil sinusuka lamang daw ni Vice ang kinakain nito. Hindi naman lumipas ang ilang araw ay binawian ni Vice Ganda si Cristy Fermin gamit ang kanyang social media account. Dito nga ay nagbahagi ng dalawang litrato ng halimaw si Meme na umano ay mga kamukha ni Cristy Fermin at ng kanyang mga kasama sa programa. Sa kabilang banda, excited na ang madlang people sa ginawang kanta ni Vice Ganda. Anila ay siguradong manggagalaiti na naman sa galit si Cristy Fermin sa banat na ito sa kanya ng komedyante.